Yo, what's up mga titiw? <laughs> Ito nga pala guys, nag-overtime nga pala mga titiw ngayong araw. Ito pala tinatawag na Okiba dito sa Japan at dito nga kami nag-overtime tuwing gabi. Alas 8 na to guys, tamang overtime lang. Tamang kwentuhan habang nagtatrabaho. Wala kasi kami masyadong magawa. Talagang pinag-ayos lang kami ng gamit ngayon. At ayun nga guys, tamang tawa lang habang nagtatrabaho. <laughs> Masaya ka na, kumikita ka pa. Tara guys, panoorin nyo kami kung paano magtrabaho habang naglalaro. <laughs> Oo nga pala guys, tamang swertihan lang talaga dito sa kumpanya dito sa Japan. Kasi merong mga mahigpit na kumpanya kaya bawal gumamit ng camera or cellphone sa mga gemba-gemba nila. Pero kami, eto, tignan nyo, naglalaro pa habang nagtatrabaho. Kaya habang nagtatrabaho kami, eto, panoorin nyo yung sayaw namin. <laughs>